pantay. si Tumayti. Siya araw. Hindi mabot na yun. sa idol. Ha guys. Ano ang agad na to Kaka-kay nagharap ka Mablakir na sila Maharap mo nyo ng mga experience, mga experience sa maduga sa iyong mga pang-flags. Kaya sa iyong mga pang-flags, hindi ako kaya nagtabang. Kaya nagtabang sa ang mga, mga, sa sa mga, mga sa kalisod. Sa tao tayo niya mga idol. ilagay sa abang mga followers di ini kini ang lagi suporta dagang selamat. na kayo nangarap uh, mag maging maging uh, vlogging sila pero video video sila nga makahirap sa amin pero sa pagsugod sa vlogging sa pagsugod na na mas Sudah ya sahabat. pagod sa vlogging ay magka kubre sa sana so mag na ka na experience na sa inyong mga pag-vlogging mga sudlat mga ni mo na inyong ni mo sa inyong mga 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 okay, idol lang so so mga okay, idol Talata, Dato, Sayin, -ayon. -ayon, salamat lang sa, sa, oh, eh, sa mga kaidol sa ato ang kanan hindi yung pagkayo pagkayo, salamat sa pagsuporta sa pagtabag, nakapun na kayo pagtabag mga guys maroon na yung pamahagi sa mga bubre mag vlog na lang thank you mga guys thank you idol I love you padong na ko.